Hello guys, shoutout nga pala sa lahat ng mga followers at mga viewers natin. Ito guys, bale, ito po yung mga binibili natin na coins. Pero ito guys, lagi ko sinasabi, common coins. Wala po guys na bumibili sa mataas na value nito guys. Nakikita nyo sa mga video guys, sa mga reels, video sa Facebook. Nakikita nyo puro kamay lang ang pinapakita nila na sana mga nabilihan nilang coins. Tayo guys, lahat ng video natin, walang nakamaskara sa mga binibila natin ng coins guys. Hindi lang yung puro kamay. Coin collector ka, tapos kamay lang ang pinapakita. Paano ka bibili at paano ka maniniwala sa bumibili legit silang bumibili ng ganong kataas? Ito guys, lahat ng coins na binibili natin guys. Itong 1972, dito ako nakilala 1974 guys. Ito guys, walang mataas na value to. Common coins lang to. May bumibili nito 2,000. Tapos kamay lang ipapakita nila. Ayun ba mga legit na coin collector? Tayo guys, coin collector at coin master. Lahat ng binibili natin guys, hindi nagtatago. Pinaprank ko. Pero yung iba, may opportunity naman talaga na ayaw nila magpakita sa camera. Pero guys, yung puro kamay, isipin nyo puro kamay. Marami rin tayong mga basher, marami rin tayong mga good na mga followers, mga viewers natin. Salamat sa inyo lahat, pati basher ko, salamat na rin. Pero guys, yung dun sa kamay ng mga coin collector, kamay lang ang pinapakita nila. Tama ba naman yun? Paano sila magiging legit na coin collector? Tayo guys, coin master. Kaya alam na alam ko lahat ng mga coins guys, yung mga legit at hindi legit. Pero ito guys, common coins lang to. At itong 2 pesos guys, common coins.